Ang mga paghahanda ng puso ay ukol sa tao, ngunit ang sagot ng dila ay mula sa Panginoon. Iukol mo sa Panginoon ang iyong mga gawa at ang iyong mga panukala ay matatatag. Ang puso ng tao ay kumakatha ng kanyang lakad, ngunit ang Panginoon ang nagtutuwid ng kanyang mga hakbang. Ito ang pahayag na mula sa banal na kasulatan sa Aklat ng Kawikaan, Kapitulo labing-sais, versikulo uno, tres at nine. Magandang isama sa mga plano ang pagiging malusog at ang pagtanda ay ikaw ay malusog. Iplano mo ang iyong buhay. Let God bless your plan and then be busy pleasing God and loving your fellow man. Just do your part. Huwag kang magpabaya. Huwag mong lasunin at pahirapan ang katawan mo. Pagkatapos nun, ipaubaya mo sa Diyos kung saan ka niya dadalhin. May mga pilosopo kasi na palaging sinasabi, "Bakit po yung kaibigan ko, ingat ng ingat tapos nasagasaan?" Parang hindi yata matalinong pagdugtungin yung dalawang bagay na yon. Dahil hindi naman niya ikinamatay yung pag-iingat niya eh. Dapat kasi nag-iingat din siya sa pagtawid niya, di ba? Marami tayong mga bagay na iniingatan dahil pwede naman magkaroon tayo ng lapses sa ibang bagay. Ang mahalaga ay dinadamihan natin ang alam natin sa tamang paraan. Gawin natin yon. Then relax, enjoy life, and entrust our well-being to God. Minimize pain, maximize happiness and pleasure. Do the most good, but above all, do not needlessly fear. Mas mahal tayo ng Diyos kaysa pagmamahal natin sa sarili natin. If we manage our lives, God is managing our lives even better. If we have plans for ourselves, God has the perfect plan for us. Asahan at sandalan natin ang Diyos dahil kilala niya tayo, nakabantay siya sa atin at gusto niya ng pinakamabuti sa atin. Alagaan natin ang ating sarili at aalagaan tayo ng Diyos. God bless us all and advance Happy New Year!